Ito naman, ito naman yung testing natin. Yung counterpart niya sa isang brand is Q J, Q J Motor. Naka four hundred din. Ah, ito yung may top, di ba? May ganun-ganon. Pero pwede rin siya may susi din. Ah. Kaya let's go. Oo, mas, let matesting ko. Okay. Ito mas may bigat, mas mabigat. Pero uy, yung ano. <laughs> Ah. Gusto ko rin nito itayo. Parang nung ano, ang handling nito parang kay ano, yung yung kanina, yung unang-una natin kay S four S R four hundred G T. Gusto ko rin niya itayo. Yun ang kagandahan sa handling nung ganto. Medyo na-appreciate ko na yung kanina. Para siyang safety features din eh. Alam mo yung gyro, yung gusto kong iganon lagi. Ah, pag, lalo na pag ganyan, no. Oh. Gusto niya nakatayo lang yung motor. Gaguide ka na nung manibela niya. Di nga lang mga electronics yung ano nito. Ewan ko sa windshield ah. Bumababa ba? Ah, oo nga no, electronic na rin oh. Umaangat bumababa oh. Wow. <laughs> Parang ano rin pala to, Kymco. Ayan, ang taas na ng windshield natin oh. Oh, shield oh. Wala na tayong hangin yan. Wala tayong hangin. <laughs> Baba natin baba.
Pwede naman eh. Pero mas maganda siya kaysa dun sa S, ano yun, yung kanina, dun sa Aprilia. Parang mas magaan pa to eh kaysa dun eh. Eh, ito four hundred c c na electro. Ito, makikita nyo yan. May card dyan. Tapos tatap nyo lang dyan, oh, parang beep card, para kang sasakay ng L R T. Ganun na ka-advance mga China bikes. Kaya alisin yung dilemma na pag China bikes, eh ano yan, palpakis. Kung palpak, eh di sana hindi nagta <laughs> hindi hindi sila nandyan ngayon, wala sila dyan. Diba? Wala yung ano niyan. Testing natin yung torque, torque, torque. Wow. Yun oh. Yun oh. Racing, racing. Home sim. Home sim. Yan. <laughs> Home sim. Ah, laki. Yun.
Dito parang ano, gusto ka lang lagi niya itayo. Parang yung handling niya gusto ka lagi niya itayo. Ito, napaka-loose. Ayun ang pagkakaiba nila. Kayo na lang bahalang mamili. Pero sa handling, ito mas maganda.